Eh, muna ako, mabalik lang ako. Sige, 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 sige. Sige. Si Gerald, pag abutig di, uutunta. ta. What? hari ano, yung maluksu kitang apat, pero siya lang ang papaluksun ta. Ano? Sige, sige. Pagkasaroon ta si Gerald ta. Ang urag ng kati, pinalakaw-lakaw si Tara yung uno. Tapos pag abutig di, uutunta. ta. Sige. Mabawiyan ta, mabawiyan ta. Mabawiyan ta. Maganda ka, Gerald. Eh, buhay.

เาไม่ก so ล้าเลยไม่มีมาเยเรยู่ในคำวิ่งม่นีอรนีนั่งตุอยนี่นั่งต้ก่นั่งตเลยนี่ั